Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Daniel Castro, ang inyong Kaakibat.
Oras mga kaibigan, alauna siyete na po ng uh, hapon. At welcome sa ating palatuntunang Kaakibat. Live na live dito po sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Ngayon po ay uh, twenty-nine sa buwan ng Oktubre twenty twenty-five, araw ng Miyerkules. At sa ngalan po na ating kaakibat, Maricon Rodriguez, ako po ang inyong lingkod, Daniel Castro, na makakasama po ngayong uh, hapong ito sa ating hong palatuntunang Kaakibat.
Alright, ayan na mga kaibigan, ako, uh, Miyerkules and uh, hmm, konting-konting tumbling na lang ho, ano, at tayo papasok na ho doon sa long weekend para nga ho sa paggunita ng uh, undas. Ayan ha mga kaibigan. Kamusta ho ba ang inyong mga paghahanda, lalong-lalo na ho yung ating mga kababayan na talaga namang uh, nakaugalian, ika nga, ano ho, na kapag ho ganitong panahon ay uh, talagang naglalaan ng oras, ano ho, umuwi ng kanilang mga probinsya, alright, para ho makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay na buhay. Okay? At gayon din, para madalaw naman yung mga mahal sa buhay na yumao na. Ayun. Okay? At uh, yun na nga, no, dahil ito pong uh, undas, ano ho, mga kaibigan, dito sa Pilipinas uh, ay uh, malaking bagay, ano ho, ika nga, para magkaroon ng pagkakataon ng bawat pamilyang Pilipino, no, na magsama-sama, ika nga, nagiging ano ho ito eh, naging uh, paraan na rin uh, para mag-reunion, ano ho, mga pami-pamilya. Okay? Pero hindi lang ho doon natatapos yan, ha? Pami-pamilya, tropa-tropa, barka-barkada, mga ganyan. Uh, yung iba siguro, uh, yung mga kabatch nila, ayan, ano, nung uh, elementary, high school, uh, sa kanilang mga lugar. Di ho ba, ganun yan eh. O, tapos yung iba dyan, pagka, pagka ho nagka-reunion, may nag-i-spark. <laughs> May nabubuo. No? <laughs> May nabubuong spark. Ayan, ha? Okay lang ho yun. Mm. Basta parehas pa kayong single, ha? <laughs> Okay, mga kaibigan. Ayan. But anyway, syempre, isa nga ho talaga sa ating mga dapat paghandaan sa ganito hong mga uh, okasyon, no? Unang-una, yung pong travel po natin. Alright, uh, yung pong paghahanda para naman sa road safety. Ano ho, at syempre, again, ha, eh, malapit-lapit na ho talaga. Pag nandun na ho kayo, ika nga, sa loob naman na ng sementeryo o sa mga sementeryo, ano rin ho yung mga dapat ho nating tandaan, ika nga, ano ho, na uh, paalala, ano ho, safety tips pag nandun na ho tayo sa loob ng uh, sementeryo naman, ika nga, ayan, okay? So, sandali lamang ha, mga kaibigan, dyan lang kayo at maya-maya isi-share ko sa inyo itong mga paalalang ito, ano ho, para naman maging uh, ligtas, maayos po ang ating uh, paggunita sa undas. Diyan lang kayo, isang mahalaga, ma, isang mahalaga tuloy. Maraming mahalagang paalala muna. Oras, alauna diyes ng hapon.
Ng Calabarzon Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Diskarte. Diskarte. Programang pambalitaan ng D Z J V fourteen fifty-eight. Didiskartehan at tatalakayin ang mga napapanahong isyu sa loob at labas ng Calabarzon. Diskarte. Mga balita at impormasyon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro. Diskarte. Tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Para makilala ang iyong negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two, two two eight, three eight two eight. May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras sa mga kaibigan, alauna disisais na ho ng uh, hapon at patuloy tayo ha, sa ating palatuntunang Kaakibat. This holiday season, experience sarap ng Pasko sa Walter Mart. Groceries, gifts, Noche Buena. Sa Walter Mart, one-stop shop lang yan. Everything's complete and hassle-free dahil free parking pa at free wifi. Convenient, di ba? So make your Christmas shopping easy, sulit at masaya sa Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Alright mga kaibigan, ano ho, bago natin uh, ibigay itong mga paalala sa loob ho ng sementeryo, ito ho muna ang ilan sa ating mga road safety tips. Yan, nasa ating hong uh, pagcha-travel-travel. Bagkus kahapon ho mga kaibigan, ano ho, may mga kahalintulad na ho tayong uh, ibinahagi ano, tungkol dyan sa uh, pagbiyahe-biyahe.
At pero may karagdagan ho tayo, ika nga, no, na safety naman sa uh, pag-ooperate, ika nga, no, ng motor vehicle, parang ganyan, okay? Unang-una ho, ha, tatandaan po natin sa mga nagmamaneho, please, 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 ha? Eh, wag ho kayong gagamit ng cellphone habang kayo po'y nagda-drive. Ah, do not text or call while driving. And uh, ganun din naman po at the same time sa ating mga pedestrian, habang tumatawid ho ng kalsada, please wag din hong mag-cellphone, mag, uh, mag-text o mag-call habang tumatawid ng kalsada. Okay? Ay alam ko nga ho sa sa ilang mga lugar may mga ano eh, may mga ordinansa like Baguio City. Ah, ayan, baka may mga magbabakasyon ng Baguio City. Sa Baguio City, pag naglalakad ka, kahit nasa sidewalk ho kayo, bawal ho yung nakayukong hawak ang cellphone eh. Ah, naglalakad kang ganyan sa sidewalk, tapos cellphone-cellphone ka. Ang tendency niyan, siyempre minsan medyo hihinto ka, ganyan, ganyan. No? So nakakaabala ka sa flow ng ano, ng foot traffic. Okay? At uh, kapag ikay na natsyempohan, no, ng mga uh, city officials diyan, di ba? Ay pwede ho kayong uh, ano din, uh, ma, ma ano, ano ba tawag diyan? Ma-issuehan ng violation. Ayan. Akala nyo, mga nagda-drive lang ang may violation. <laughs> Pati ho yung naglalakad, ano? Depende sa mga ordinansa. Okay? So, don't text and call, okay, while driving or while crossing the street. And isa pa ho, mga kaibigan, para naman sa mga uh, kababayan po natin dyan, uh, riders, ah, yung mga naka-motorcycle, naka-bicycle, ah, naku, siyempre dapat uh, gumamit po ng helmet. Ah, habang kayo po ay nagmamaneho ng motor o kaya ng bisikleta. Okay? Ah, hindi po pwedeng dyan lang naman kami, dyan lang kami. Wala akong ganon, ha. And make sure din na proper po ang inyong uh, ang inyong suot, kasuotan kapag kayo po ay nagda-drive ng uh, motorcycle. Alright, ang uh, proper ho na pananamit ha sa pagmamaneho ng motorcycle, hindi lang ho ito masyado kasing napapansin, ano ho, hindi ho masyadong nasisita. Pero baka kasi mamaya eh uh, sa picture ho kayo kumuha ng lisensya, hindi ho kayo na ano na, na-inform. <laughs> na na ganun po pala. Oo. Uh, sa mga nagmo-motorcycle ha, single or tricycle, okay? Mm-hmm. Bawal po nakatsinelas. Ah, bawal po yung kita yung paa. Bawal ho yung sandals. Ano, dapat ho talaga nakasapatos. Yung sarado hong sapatos. Okay? At bawal ho naka-short. No, dapat ho naka-long pants talaga. Okay? And uh, mas maganda, advisable po talaga is maong pants uh, pag nagmo-motorcycle. Ayan, ganyan na. Wala rin hong nakasando ha. Bawal ho nakasando ah, kapag nagmo-motor, mga kaibigan. Ayun. At syempre, again, helmet. Huwag niyo kakalimutan. Kahit yung bisikleta lang. Ah, mas maganda rin ho yung uh, merong helmet, di ba, na pang bike naman. And paalala ho, yung pong helmet na pang bicycle, huwag niyo naman hong gamitin na helmet yan pang motorcycle. Okay? Hindi akma. Right? Sige.
Isa pa po, siyempre, eh, do not drink alcohol, no? Kung kayo po ay magmamaneho mamaya-maya. Yan. Alam natin, siyempre, ang epekto ho ng alcohol sa katawan, eh, hindi naman ho yun uh, agad-agad mawawala or sabihin na natin agad-agad yung epekto. May mga ganyan, ano, baka mamaya eh, habang nagmamaneho kayo, eh, tsaka umepekto, naku, delikado. So kung kayo po ay magmamaneho like this ngayon, ano, uh, kayo po, kayo po pala nakatoka magmaneho sa inyong biyahe ngayong undas, oh please, huwag uminom ng mga alcoholic uh, drinks. Okay? Kung kayo po ang magmamaneho. Alright? And then, eto, isinare na rin natin kahapon ito, no, yung uh, pagpapanatili ng sasakyan, no, sa uh, optimum performance and pristine conditions. Yan. Robagets, huwag kakalimutan ha mga kaibigan, may S po sa dulo, kasama ho yung S, ibig sabihin self. Alright? At kapag ho inaantok, mga kaibigan, please, huwag hong pilitin magmaneho. Kung kayo po naman ay nagmaneho at dyan ho kayo dinalaw ng antok, hmm, uh, tumabi muna, okay, sa ligtas ho na lugar at uh, umidlip ho muna kayo. Ano, alam niyo po yung ten fifteen minutes na idlip, malaking bagay na ho yan. Oh, malaking bagay na ho yun para maka-recover po yung inyong katawan at maging alerto na ulit sa pagmamaneho, okay? At syempre palagi ho tayong mag-comply, sumunod po sa mga traffic rules uh, and regulations, kasama na ho yung mga speed limit. Naku, sundin ho natin especially ang mga speed limits, ano ho? At yung simpleng-simpleng pagsunod ho sa traffic lights. Yan ha. O, sundin po natin yan mga kaibigan. And uh, uh, palagi ang hong uh, magsuot ng seatbelt, no? Dapat maging ugali ho natin yan, yung pagsusuot po ng seatbelt. Kung sa motor nakakuha, naka-helmet, uh, sa sa mga four wheels naman and more wheels, <laughs> eh dapat naka-seatbelt po tayo, no? Kahit ho yung mga pasahero sana, eh, no? Dapat may seatbelt. Okay, eh, well, sa mga kotse meron naman talaga yan. At syempre mga kaibigan, give courtesy to other cars and pedestrian and avoid jaywalking. O mga kaibigan, ito ha, uh, uh, it cuts both ways, ika nga, ano ho. Sa mga motorista, ang maging ano naman, maging uh, maging cautious sa pagmamaneho kapag may mga pedestrian sa paligid, especially kapag sila'y tatawid sa pedestrian lane, okay? Uh, ang rule po dyan, palagi hong pauunahin yung pong tatawid na nasa pedestrian lane bago magdiretso ang motor vehicle, okay? Kahit malayo ka pa, ayan, o kahit malapit ka na, uh, pilitin mong dapat ikaw ang hihinto at pagbibigyan mo ng pedestrian. That's the rule, mga kaibigan. Ngayon, sa mga pedestrian naman, siyempre, konting ano, konting sigla ha.
Oo, yan, huwag naman hong pakaangkaang paglalakad. <laughs> Okay? Sa kalsada or sa pagtawid. Uh, medyo bilis-bilisan ng konti. Okay? At uh, siyempre, habang naglalakad, eh, maging alisto rin. Hindi ho yung parang wala kang pake sa paligid mo pag ikaw ay naglalakad. Ano ha? Okay, maging uh, cautious din ika nga. Yun. Alright. O ngayon, nakarating na ho tayo halimbawa sa sementeryo. Ha? Ito naman yung mga paalala natin kapag nasa loob ho ng sementeryo. Ha? Pakinggan mga kaibigan. Ay siya nga pala, dapat ho, uh, magdala ho tayo ng uh, panangga ho natin sa init at panangga rin, pwede rin panangga sa ulan. Okay? Kasi nga ho, again, meron hong uh, low pressure area, no, na minomonitor and uh, baka ito po'y makapagpaulan sa ating uh, bansa, sa iba't ibang lugar ngayon pong Undas weekend. Okay? Kaya magbaon na ho, no? Panangga sa ulan at pwede ring panangga sa init, which is payong yan, may, ma- mga kaibigan, okay? Yun nga lang, siyempre, wag naman sana yung payong na transparent. Kasi pagka uminit, wala rin hong kwenta yun. <laughs> Okay? Sige. At uh, tiyakin na ang uh, kandilang nakasindi naman ay hindi ho makakalikha ng sunog o sakuna. Di ba, kaugalian ho natin mga kaibigan, nagtitirik ho tayo ng kandila, no, doon sa mga puntod. Uh, hinihintay ho natin yan maubos, tsaka tayo uuwi. Gan- ganon yung nakasanayan po natin, hindi ho baga? Ngayon, kung uh, hindi nyo na ho pinapractice yun, ano ho, please wag ho kayo mag-iwan ng kandilang nakasindi. Kahit ho nasa public cemetery man yan, ano ho mga kaibigan. Kung alis ho kayo, patayin nyo na ho yung kandila. Okay? Uh, kung uh, uh, hindi nyo na mahintay, ayan, ano, patayin po ninyo yung kandila. Eh, pwede nyo na ho iuwi yun. Mag, kung gusto nyo, okay lang naman. Ano ho. Ayan. And again, kung maubos naman na, syempre sana maganda, eh, make sure na wala hong apoy na yan. Okay? At magdala rin ho ng sapat na pagkain na tubig uh, na inumin. Yun. Bawal ho yung kwan, ah, yung mga inuming nakalalasing. Sapat na pagkain, ano mga kaibigan, uh, magdala rin ho kayo kasi minsan uh, pinagbabawal ho sa loob eh, no, ng sementeryo, yung po mga nagtitinda o pagka ganito hong mga panahon, okay? At uh, tiyakin po yung mga kasama hong bata, ano ho, ay meron hong pagkakakilanlan. Okay, uh, lagyan niyo po sila ng I D, okay, ng, ng wrist tag o kaya ganyan mga kaibigan. Uh, para sakaling medyo malingat ng konti, minsan hindi ho maano yan eh, maiwasan. O at least alam mo ho nang makakita sa bata na oops, ito yung contact number ng ano, ng parents o ng guardian, tawagan natin. O ganun lang ho gagawin ha. Pero siguro kung kaya naman, ano ho, may mapag-iiwanan ika nga ano ho, eh wag na hong isama ang bata sa sementeryo. Yun yung the best naman, okay? Kasi nga lang, mayroon hong pagkakataon na wala kang magawa kundi talagang isama. So ingat na lang ho talaga, ano ho mga kaibigan. Bawal ho magdala ng mga matatalim o kaya mga namamatay na gamit, no ho. Uh, bawal din hong magdala ng mga gamit pang sugal. Ano ba yung mga gamit pang sugal? Baraha.
Mahjong. Uy, kailangan mo ng table yun ha, para makapagmahjong. <laughs> Oo. Eh, siguro, uh, private cemetery. Baka kanila yung buong sementeryo. <laughs> Pwede. So, ganyan. Pero bawal ha, wala hong magsusugal. Okay, bawal hong magsugal sa loob ng sementeryo. Yung pong mga speaker, bawal kahit hong maliit lang. Okay, basta ho speaker, Bluetooth, yan yan, oh, bawal ho yan. Siyempre, again, yung mga alak paninda. Mm, at iba pang paninda, ika nga, bawal ho sa loob ng mga sementeryo yan. Okay? At ang pinakamahalaga, alamin po ang lugar ng uh, mga first aid station at yung pong uh, P N P Assistance uh, Hub. Ano ho, tandaan po yan mga kaibigan. Yan ang una ho ninyong alamin kung saan nakapwesto. Usually yan naman po ay nasa mga ano lang, nasa mga bandang entrance lamang. Okay? Alright, so yun po muna na mga kaibigan, yung ating mga paalala para naman siyempre safe din po yung ating uh, pagbabiyahe at uh, maging yung ating pag-stay sa loob ng mga sementeryo ay ligtas po tayo. Alright, so yun na mga kaibigan, ano, ang kabuuan nating palatuntunan Kaakibat ngayon pong uh, Miyerkules, October twenty-nine, twenty twenty-five. At sa ngalan po natin mga nakatuwang sa technical side, maging siyempre sa ngalan po ng ating uh, kaakibat Maricon Rodriguez, ako naman po yung lingkod Daniel Castro. Manatili lamang nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Susunod na po ang kapitana ng Himpapawid, Rose Ann Sibag, para po sa programang K K K. Oras one twenty-eight ng hapon.
Muling samahan si Daniel Castro dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon, D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.